Mainit na bangayan sa Senado. Nagkainitan sina Senator Robin Padilla at Joel Villanueva sa usapin ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. Lunes, Hunyo isa, formal nang binuksan ng Senado ang impeachment court para harapin ang kasong isinampa laban kay E. Sara Duterte. Pero bago pa man tuluyang makapagsimula, agad na uminit ang tensyon sa pagitan ng mga senador. Sa isang mosyon na inihain ni Senador Bato de la Rosa para i-dismiss ang kaso, agad itong tinutulan ni Senador Joel Villanueva. Giit niya, hindi pa legal na na-convene ang impeachment court at wala pang karapatang bumoto ang Senado hinggil dito. Ngunit hindi nagpatinag si Senador Robin Padilla. Mabilis itong tumayo at mariing sinabi na dapat nang umaksyon ang Senado. Lumapit pa ito kay Villanueva sa gitna ng debate, dahilan para pumagitna na ang iba pang senador. Tinangka ni De La Rosa na awatin si Padilla, at sa bandang huli, nagkamayan din ang dalawang senador. Isang paalala ng respeto sa kabila ng mainit na palitan ng pananaw. Ang issue, confidential funds, graft, at umano'y assassination plot. Isa itong kasaysayan, dahil kung magtutuloy-tuloy, ito ang kauna-unahang impeachment trial ng isang vice president sa bansa. Sa huli, Senado pa rin ang magpapasya. Itutuloy ba ang proseso o tuluyang ibabasura ang reklamo? Ito ang inyong balita. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow para sa mas marami pang mainit na updates mula sa loob ng gobyerno.